Upang makokontrol niya ang Heavenly Grand Archive, na ang layunin ay tiyaking kumakalat ang chismis na ito na parang apoy sa buong hilagang bahagi ng. At kami sa sumunod na gabi, ang mga escort ay nagpahayag ng kanilang pagsang-ayon ng may sigasig, na sumisigaw ng kanilang kahandaan na isagawa ang gawain. Sinasalamin ni Hogong ang mga potensyal na kahihinatnan ng pagpapakalat ng chismis kung ang Simon Clan at ang Asher Moon Sect ay tunay na kasangkot. Ang chismis ay maaaring magudyok sa kanila na bawiin ang kanilang mga puwersa at gumawa ng mga paliwanag. Sa kabilang banda, kung nagsisinungaling ang tagapamahala ng clan, madali nilang iwaksi ang chismis na sabi-sabi lamang. Gayunpaman, bumalik sina Sungwa at John Mujek na may nakakadismaya na balita. Iniulat nila na ang mansyon ng clan manager ay ganap na walang laman, at ang lugar kung saan nakaimbak ang token ay may humalughog na sa token at wala na ito. Sa kabila ng pag-urong na ito, si Hogong ay nananatiling hindi nababahala, na nagbibigay diin na ang pagwala ng token ay hindi makakaapekto sa kanilang pagkilos. Ang pinakamahalaga ngayon ay epektibong maikalat ang mga chismis. Ang mga palengke at kalye ay umuugong ngayon sa mga chismis kung saan ang ilan ay itinatakwil ang mga ito bilang sabi-sabi lamang, habang ang iba ay nararamdaman na maaaring may katotohanan sa kanila, ang pagkakasangkot ng Simon Clan at Asher Moon Sect, at ang iginagalang na Heavenly Grand Archive. At ang mga alingawngaw na ito ay nakakuha ng atensyon ng mga tao, na nagpapahiwatig na mayroong isang makabuluhang bagay na kumikilos. Inaakala ng ilang individual na tatlong grupo ang dapat magkaisa at hulihin ang mga gumagawa ng masama. Samantala ang tropang itim, habang naghahanap din ng kabayaran laban sa manager ng clan. Nang biglang bumaba ang isang batang lalaki mula sa isang rooftop at kasama ang kanyang dalawang nakatatandang kapatid na lalaki. Lahat silang tatlo ay lumitaw na magulo at madumi, ang kanilang mga anyo, pahiwatig doon mula sa sekta ng pulubi. Ipinaalam sa kanila ng batang lalaki na naobserbahan niya ang mga taong nagkakalat ng chismis sa buong gabi, patungo sa mga bundok kung saan nakalock ang Heavenly Grand Archive. Isa sa mga nakatatandang kapatid ay nasasabik sa paghahayag na ito, na kinikilala ito bilang mahalagang balita. Ang isa pang kapatid, gayunpaman, ay isinasaalang-alang ang katotohanan na ang karaniwang tagapamahala ng makalangit na Grand Archive ay nakikilahok sa pagpapakalat ng mga alingawngaw. Ang unang kapatid na lalaki ay pinaghihinalaan na sila ay kumikilos dahil sa takot, na kinikilala ang pagiging tuso ng mga iskolar. Ang pangalawang kapatid ay nagbabala sa kanila na huwag gumawa ng anumang walang ingat na aksyon laban sa Simon Clan at sa Asher Moon Sect. Kung may anumang pinsalang dumating sa Heavenly Grand Archive, sila ang magiging pangunahing sospek. Siya ay nananatiling hindi sigurado kung ang Heavenly Grand Archive ay maaaring matagumpay na mahuli ang isang napakalaking target ng isang napakalaking target. Nalilito ang batang lalaki at nagtanong kung ang tinutukoy nila ay ang Simon Clan, na nagbibigay diin sa kakulangan ng konkretong ebidensya.
Ang isang nakatatandang kapatid na lalaki ay walang kabuluhang sinabi na ang Heavenly Grand Archive ang hahawak sa bagay na iyon sa kanilang sarili dahil sila ay isang angkan na kilala sa kanilang mga mapanlikhang diskarte. Binanggit din niya na ang unang Young Master ng Heavenly Grand Archive ay sumailalim sa isang makabuluhang pagbabago. Itinulak ng tatlo ang kanilang mga kamay sa hangin na nagpahayag ng kanilang katapatan sa Heavenly Grand Archive. Samantala, sa loob ng Heavenly Grand Archive, patuloy sa pagsisisiyasat si Bumang, ang tatlong libro sa mga trap formation, dalawang painting at ang asul at puting pottery na hindi nila mabawi ang karamihan sa mga bagay na ninakaw ng manager ng clan ay nasa loob ng kanilang financial department na ginagawa ang kanilang pagbawi. Gayunpaman, ang mga partikular na item na ito ay nananatiling mailap. Nag-alarma si Yun, na nagmumungkahi na ang angkan ni Simon o ang sekta ng Asher Moon ay malamang na nagtataglay ng mga mahahalagang bagay na ito. Dahil sa kanilang kabuluhan, biglang, ang magkapatid na lalaki ay apurahang nakiusap, na samantalahin ang pagkakataong ito upang ilantad ang tunay na katangian ng angkan ng kaguluhan at ang sekta ng Asher Moon sa mundo, na humarap sa kanila ng isang matinding dagok. Habang si Hagong ay ang nag-aayos ng kanyang tingin sa dalawang magkapatid, ganap na maasikaso at nagpahayag ng kanyang pagnanais para sa kanila na balangkasin ang kanilang mga estratehiya para sa pagbuwag sa mga angkan na ito. Habang si Yun at Bumong ay agad na naging maalalahanin at bahagyang kinakabahan. Simula upang bumalangkas ng kanilang mga plano, patuloy siya sa pag-observes ng mga ito sa agham, nauunawaan na ang kanilang kumpiyansa ay nailagay sa ibang lugar. Parehong ang Simon Clan at ang Asher Moon Sect ay malamang na mayroong maraming mga dalubhasang martial masters sa kanilang pagtatapon. Biglang pinatong ni Yun ang kanyang kamay sa kanyang tuhod, na nagbunsod kay Bumang at Hagong ng bumaling sa kanya nang may pag-aakalang nakagawa siya ng plano. Gayunpaman, mahinang inamin ni Yun na nangangati lang ang kanyang tuhod. Nagalit sinagalit si Bumang. Sinubukan itong magpatawa, lalo na sa harap ni Hang. Nang tanungin ni Yun kung may mas magagandang ideya si Bumang, kumpiyansa na iginiit ni Bumang na mayroon siya. Tungkol sa mga detalye, iminumungkahi niyang iulat ang sitwasyon sa alyansa ng Miriam, dahil iyon mismo ang para sa Miriam Alliance. Nakatagpo sa pamamagitan ng pagturo na ang pinuno ng alyansa ng Miriam, isang napakalakas, ngunit matambok na figura, ay patay na. E giniit ni Bumang na ipinagmamalaki pa rin ang Miriam Alliance ay maraming martial masters. Habang tumitindi ang kanilang debate, sa wakas ay nakita na lamang nila ang input ni Hagong na nakaupo. Habang nakahawak ang mukha sa kanyang mga kamay, nag-aalalang nagtatanong nila tungkol sa kung ano ang bumabagabag sa kanya, at pinagalitan sila ni Hagong sa pagsasaalang-alang na humingi ng tulong sa labas sa halip na tanggapin ang responsibilidad para sa paglutas ng issue mismo. Napabuntong hininga, nagalit na galit habang sinasabi ang kanyang intensyon na hawakan ang sitwasyon ng mag-isa, at ibinaling ang kanyang atensyon sa isang ingay na biglang kumabog ng sangwa sa silid sa isang naguguluhang estado.
Malinaw na nag-aalala at humihingal, agad niyang ipinaalam sa kanila na si Bangguang, ang pinuno ng sekta ng Asher Moon at ang kanyang anak na babae, si Benjoan, ay dumating na. Samantala, sa kakahuyan sa labas ng Heavenly Grand Arcade, pinagmasdan ni Benjoan ang kanilang paligid, na naguguluhan sa kawalan ng anumang nakikitang pasukan. Ipinaliwanag ng kanyang amang, si Bangguang, na ang pasukan sa Heavenly Grand Archive ay talagang naririto, ngunit ito ay natatakpan ng isang illusion trap formation. Itinuro niya na ang lahat ng bagay sa kanilang paligid mula sa kagubatan hanggang sa bangin at maging ang mga umaanod na ulap ay pawang bahagi ng ilusyon. Curious at medyo natakot, sinubok ni Ben Joan ang ilusyon sa pamamagitan ng pagsipa ng bato mula sa bangin para lamang makitang nahulog ito sa bangin sa ibaba. Biglang, isang boses ang pumuno sa hangin, tinatanggap sila at binigyan sila ng access. Lumilikha ng pagbubukas ang palipat-lipat na hangin at humakbang ang mag-ama, na natagpuan ang kanilang sarili na nakatayo mismo sa harap ng gusali ng Heavenly Grand Archive at ang kabilang gusali ay sa loob ng Ark of Room. Ang tawa ni Benguang ay pumupuno sa hangin. Habang ipinapahayag niya ang kanyang kagalakan sa presensya ng parehong patriarch at ang unang young master, na si Bayon Hang, habang si Banguang ay patuloy na tumetawa. Kakaiba, pinupuri ang kagandahan at misteryo ng lugar, si Bayan Chen ay mukhang galit na galit, at si Hagong ay nananatiling lubos na naguguluhan sa kakaibang pag-uugali ng pinuno ng sekta, na ang inis ay nagsimulang lumaki nang makita niyang ang pagtawa ni Ben Guang ay lalong nakakabagabag. Inaakala nito ang pag-uugali ng isang tao na maaaring nasisiraan ng ulo sa pagtatangkang basagin ang kakaibang kapaligiran na nagpasyang humarang at nagtanong kung masama ang pakiramdam ni Ben Guang. Tahimik niyang inamin na hindi niya moari kung bakit hysterically tumetawa pa rin ang lider ng sekta. Iginiit ni Bangguang na ito ang palagi niyang pinagtatawanan mula pa noong bata pa siya, kaya't si Hagong ay ayaw magpatalo, nakikiisa sa pagtawa, kahit na may pagmamalabis at pilit na pagtawa. Mas lalo lang tumawa si Ben Guang nang walang katapusan. Itinuturo na si Hang ay biglang nagsimulang tumawa sa nakakatuwang paraan din. Iginiit ng sinumang determinadong pantayan ang mga kalokohan ng pinuno ng sekta na ito talaga ang palagi niyang tawa sa gitna ng kakaibang palitan ng tawa ni Bianchi at panoorin ang kawalan ng pag-asa, na tila ba naluluha. Pagkatapos ng ilang minuto ng kakaibang halakhak na ito, si Hagong sa wakas ay napapagod sa pagtawa. Ipinahayag niya ang kanyang intensyon na iwanan ang dalawang matanda sa kanilang pag-uusap. Ngunit iginiit ni Bangguang na manatili siya sa kanila, nakatayo sa labas sa looban, nag-iisip si Hagong ng sitwasyon. Naniniwala siya na si Lady Ben Joan ay kasalukuyang kasama ni Yayun at Boom sa Fangwid Pavilion. Sa kanyang pananaw, lumilitaw na ang sekta ng Asher Moon ay walang kinalaman sa kamakailang insidente.
Habang si Ben Guang, sa kanyang sira-sirang tawa, ay tinutuligsa siya bilang isang matuwid at malawak na pag-iisip na individual, na malamang na walang pekana sa likod ng kaguluhan ng isang tao. Ang katotohanan na binisita niya ang kanyang minamahal na anak na babae ay maaaring magsilbi upang ipakita na ang sekta sa kawalang kasalanan at mabuting intensyon na pagbisita. Bagamat hindi pa sigurado si Hugh, naniniwala siyang makukuha niya ang katotohanan mula sa isang clan manager. Sa ngayon, priority niya ang mangalap ng impormasyon mula kay Ben. Lumapit si Joan Shu sa grupong nakaupo sa paligid ng isang panlabas na mesa sa loob ng gazebo at tinanong kung ginagalang ng kanyang mga kapatid si Lady Ben. Tiniyak ni Ben Joan sa kanya na kapwa sina Yun at Bumang ay nakakaengganyo at may kaalaman, kaya hindi siya nakasubaybay sa oras sa kanilang pag-uusap. Umupo si Hagong sa isa sa mga bakanteng upuan, nagpahayag siya ng hindi paniniwala sa mga mapanirang chismis na nagsasangkot sa sekta ng Asher Moon sa pagbabalak ng paninira sa Sim Clan. Siya ay nakikiramay sa Lady Ban, sa pag-aakalang siya ay dapat na mabigla sa mga walang basehang paratang. At Ben Joan ay malugod na isiniwalat na talagang nasa sabik siya noong una niyang marinig ang mga chismis na naisip niyang gamitin ang mga chismis na iyon bilang dahilan upang bisitahin ang Heavenly Grand Archive. Bagamat noong una ay ayaw niyang samahan siya ng kanyang ama, nagawa niyang hikayatin siya na payagan siyang sumama, na tumugon ng masigla, na nagpapahayag ng kanyang pasasalamat sa pagkakataong makilala siya sa loob. Nakahinga siya ng maluwag na hindi niya kasama ang kakaibang tawa ng kanyang ama. At si Yun ay nanginginig sa pagbanggit na si Lady Ban ay napakaraming kaalaman at tinuturuan sila tungkol sa pagharang ng pressure point. Napansin niyang nakakabighani ito kung kaya't sila ay lubusang abala sa mga paliwanag nito. Tumawa ng matamis at sa loob-loob si Ben Joan ang mga papuri kay Hang, sa pagpuna na wala siyang nararamdamang maitim na enerhiya mula sa kanya, tulad ng huling pagkikita nila, nalaman niyang mas maganda pa ito ngayon, at ang kanyang mga kilos at salita ay hindi masyadong madilim o mababaw, na ginagawang lubos na kasiya siya ang kanilang pag-uusap. Nagtataka siya tungkol sa mga walang basehang chismis na nakapaligid sa kanya at sa Heavenly Grand Archive. Gayunpaman, naabala ni Yun ang kanyang mga iniisip, na nagmumungkahi na maaaring nagtanong siya ng isang tanong na napakahirap sagutin. Humingi ng paumanhin si Ben Joan, na pagtantong hindi niya pinapansin ang tanong nito. Galit na galit na lumilingon sa Hagong. Ipinaliwanag na normal lang sa banda na si Joan ang mataranta sa tanong. Idiniin niya ang pressure point na yon. Ang pagharang ay hindi isang bagay na maaari niyang ipasa sa kanila tulad ng isang bagay o ipakita ang mga epekto nito pagkatapos lamang ng ilang oras na gawin nito. Habang si Ben Joan ay kinakabahang idinagdag na batay sa sinabi sa kanya ng kanyang ama na kabilang sa mga maalamat na diskarte sa pag-block ng pressure point, mayroong isang kilala bilang ang delayed blocking technique.
Ang diskarteng ito ay nagiging sanhi ng mga epekto nito na mahayag sa ibang pagkakataon, na tila na-trigger sa isang partikular na oras. Pagkaraan ay simple sumiko si Yun kay Hagong, na matagumpay na nagtuturo na posible talaga. Patuloy silang nakikisali sa isang magaan na talakayan, habang si Yun ay mapaglarong tinutukso si Hagong. Sa kalaunan ay nagpasya na umalis sila, sina Boom at Yun ay lumabas sa eksena ng tumetawa. Habang si Hagong ay nag-clear ng kanyang lalamunan. At giniit ni Benjoan, kung mayroon pa siyang mga tanong para sa kanya, ipinaliwanag niya na sinusubukan niyang harapin ang kasalukuyang insidente ng diplomatiko, gayunpaman, dahil siya ay nakakulong sa loob ng Heavenly Grand Archive sa loob ng napakatagal na panahon, wala siyang kinalaman tungkol sa kaguluhan ng clan, na mabait na humihiling na ibahagi niya ang lahat ng nalalaman niya tungkol sa kanila. Habang naghahanda silang umalis sa gabi, nangako si Bangguang na aanyayahan si Hagong sa kanilang lugar balang araw. At ipinapahayag ni Ben Joan ang kanyang pasasalamat sa kanilang mainit na pagtanggap. Sa kabila ng kanilang biglaang pagbisita, habang papalayo ang mag-ama, tinanong ni Banguang ang kanyang anak kung may napansin ba siyang kakaiba sa unang Young Master. Nang si Joan ay tila naguguluhan, si Guang ay nagpatuloy sa pagdetalye, binanggit na si Hang ay tila normal sa ibabaw, ngunit ang kanyang pagtawa ay medyo kakaiba. Hindi mapigilan ni Guan na tumawa ng buong puso, habang nagkokomento sa kakaibang tawa ni Bayon Hang, na iniwan ni Ben Joan at ang paggalang sa kanyang ama na may pilit na ekspresyon sa gabing yun. Habang nag-iisa sa paglalakad sa bakuran, iniisip niya ang mabigat na kalaban na kinakaharap nila sa isa sa sampung dakilang angkan ng Jianghu, ang panahon at angkan. Malamang na naniniwala sila na ang makalangit na Grand Archive ay hindi kayang tiisin ang kanilang lakas. Gayunpaman, pinagpapalagay ni Hagong Sino na kung kumilos sila ng walang ingat dahil sa paniniwalang ito, sa kalaunan ay magpapakita sila ng kahinaan. Isinasaalang-alang niya na ang pagkakaroon ng manager ng clan ay isang buhay na patunay ng kaguluhan, pagmamataas ng Simon Clan, at pati na rin ang mabigat na hanay ng mga trap formation at device sa loob ng Heavenly Grand Archive, habang si Bayon Hang ay may malawak na kaalaman at pambihirang talento at ang kanyang sariling mga taon ng karanasan at kakayahan. Bilang dating pinuno ng Marine Alliance, determinado siyang gamitin ang lahat ng mga ari-arian na ito bilang mga sandata upang samantalahin ang anumang mga kahinaan sa mga depensa ng Simon Clan. Sa pagmamasid kay Hagong, sa sekretong paglalakad habang sina Boom, Yun, at Sungwa. Sinabi ni Sungwa kay Yun na tila nawawala siya sa pag-iisip at si Boom Hang ay iminumungkahi na maaaring may partikular lang siyang iniisip.
Gayunpaman, tinanggihan ni Sungwoo ang paniwala na ito at nagpatibay ng isang mabuting kalooban, na iginiit na ang unang Young Master ay walang alinlangan na gumagawa ng isang malaking plano laban sa Simon Clan. Kapansin-pansing idinagdag niya na pagkatapos nito ay ang malamang na mawalan siya ng pag-asa at pag-iisipan. Ang isa pang mahalagang hapunan. Umuusbong mula sa paligid at narinig ang kanilang pag-uusap, nagmumungkahi Hagong na talagang masiyahan sila sa isang marangyang piging sa gabi. At sina Boom at Sungwa ay agad na nagmamadali at sinundan sila ni Yun. Bago pa makaalis si Yun, tinawag siya Sandaki ni Hagong. Sa isang sandali, inutusan ni Hagong si Yun na gugulin ang susunod na dalawang araw sa pagpapalawak ng mga panlabas na pagbuo ng bitag sa kabila ng talampas. Nag-aalala si Yun at hinahanap ang dahilan para sa gawaing ito, at si Hagong ang nagtitiyak sa kanya na ito ay walang libingan. Gusto lang niyang matiyak na matatag ang kanilang mga depensa sa kaso ng mga hindi inaasahang pangyayari. Tumango si Yun bilang pag-unawa. Sa ibang pagkakataon habang si Hagong ay naglalakad sa pasilyo kung saan nakasunod si Sungwa sa likuran niya, pinahintulutan niya itong magpahinga para sa gabi, na kinikilala ang kanyang nakikitang pagkahapo. Inutusan ni Hagong ang mga escort na palayain ang tagapamahala ng clan, at kapag nakalas na siya, magsimula silang umiikot sa paligid niya upang magbantay. Nagtatanong si Hagong sa manager clan kung ang mga miyembro ng Asher Moon Sect o ang angkan ni Simon ay sangkot sa kanyang balak na nanginginig sa takot. Ipinaliwanag ni Guakdo na nakatanggap lamang siya ng mga mensahe mula sa unang Young Master ng Simon Clan. Ipinaalam niya sa kanya na ang Asher Moon Sect ay bahagi ng plano at inutusan si Guakdo na isabotahe ang Heavenly Grand Archive, ng ilang sandali sa loob na nagsusuri ng karagdagang kumpirmasyon na kung ang unang Young Master ng Simon Clan ang nakipag-ugnayan sa kanya.